Yo, good afternoon mga kabisay. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Magandang hapon sa lahat. Mega mega love shout out. Magandang pinagpalang araw. Sa ngayon mga kabisay, tayo ay nakakostume. So siyempre, unang-una nagpapasalamat tayo sa Panginoon na binibigyan niya tayo ng kalakasan para magampanan ang mga dapat gawin. At sa ngayon mga kabisay ay papunta ako dito sa Labak, kung saan ay maglilinis ako mga kabisay ng pagtatamnan ng aking mangga or ng mangga na binili ng O F W na vlogger, at ako ang magtatanim mga kabisay. So doon ko itatanim sa may bandang pababa na yun. Ayun. Kung makikita nyo sa bandang iyon ay doon ako maglalagay ng mga puno ng mangga. At akin munang lilinisin mga kabisay. Makikita nyo may dala-dala ako, oh. Kargado ako. <laughs> At siyempre, alam na this. Pero siguro hindi ko sa inyo maipapakita kung paano kong gagawin dahil lantad na lantad ang mga kuwan doon at maraming damo. Siyempre siguro ipapakita ko na lang sa inyo kung malinis ko na. At dito banda sa may porsyon na to ay siyempre meron din tayong mga ibang gagawin pa dito pero hindi pa ngayon. Siguro baka mga next year, ayun na. At dito mga kabisay, eh, medyo maluwang itong porsyon na to dito. Kung makikita nyo. Ayan. So aking ipakita sa inyo ng maayos mga kabisay. Let's go! At ito nga mga kabisay ang aking lilinisin, yung porsyon na yun doon sa dulo. Pero lahat ito mga kabisay ay lilinisin namin. Kaya lang ay hindi pa ngayon. So yung pagtatamnan lang muna ng mangga. So dito tayo dadaan mga kabisay dahil medyo maraming harang dito banda. Tulad niyan, may bakod at saka makapal ang damo. So dito tayo dadaan sa may bandang gilid. Kaya lang, siguro hindi ko na maipapakita sa inyo kung paano kong lilinisin ang aking mga uh, pagtatamnan nung mangga. Kasi nga, yun nga, medyo malakas ang init at delikadong mag-collapse na naman ang aking cellphone. Ayan, ito ang pinakapagitan niya mga kabisay. So nandin ang pagtatamnan ko ng mangga hanggang dun sa may mga saging na yon. At ngayon ay mayroon ako ditong uh, nalinis na ay nalagyan ng tanda para linisin. At doon ko itatanim ang mangga. So ayan. At siguro dyan sa gitna ngayon mga kabisay, dyan sa porsyon na yan, ay may balak din na maggawa kami dyan ng uh, fish pan. Pero hindi pa ngayon. Siguro may mag-iintay pa tayo ng medyo konting panahon dahil tulad ng siyempre pag-iipunan pa yan ng O F W na vlogger. So ayan mga kabisay. At ibababa ko muna itong aking dala-dala mga kabisay. Medyo mainit na ang cellphone ko. Ayan. May dala akong mower mga kabisay at siyang gagamitin ko ditong paglinis. Pero siguro mga kabisay hindi ko na maipapakita sa inyo. Ang lilinisin ko dito banda mga kabisay ay walong tumpok laang naman. Hanggang doon sa may saging na yon. Pero siguro mamaya ko na ipapakita sa inyo pag nalinis ko na. At abang-abangan nyo na lang. Sana samahan nyo ako sa video kong ito mga kabisay. Maraming salamat sa inyong lahat dyan ng mga sumusuporta. Alright. Abang-abang. So yun mga kabisay, at tayo ay nakapagtabas na. At ayan, meron na tayo ditong natabas na bali uh, walong puno, eh, lima pa lang ang natatabasan ko. Pero itong linyang ito mga kabisay ay walo ito. Walong hili, walong Uh, puno itong nakahilera dito. Ayan. At tayo ay nakapag ano na, nakapaglinis na ng bali limang puno. Pero huhukayin pa namin yan mga kabisay. Dahil diyan namin itatanim yung mangga. At yung mangga mga kabisay, eh, bukas ko na siguro ipapakita sa inyo sa next vlog ko. At ayan, meron na ako ditong nalinis na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ay anim na pala. Anim na pala mga kabisay. Pang-anim ito. At may natitira na laang na Ah, siyam pala to. Siyam palang ah, magkakasunod tong hilirang ito mga kabisay. Siyam na puno. Pero yung isang yon doon ang sunod siguro. At siguro abang-abangan nyo na lang mga kabisay. Papakita ko naman sa inyo pag natapos na. Pero pahinga muna tayo mga kabisay. At medyo pagod. Baka mamaya eh mabalikan tayo. Alam na this. At sana naman eh gabayan tayo ni Lord. At hindi niya hayaang balikan tayo. At ayan. So abang-abang lang mga kabisay sa mga susunod pa. At tayo ay gagawa pa mga kabisay. Meron pa tayong tatlong uh, lilinisan. Isa, dalawa. Pangatlo yung doon sa may pinakalas. So abang-abang muna kayo mga kabisay. Alright.
At iyon na nga mga kabisay. Katapos na tayo sa isang linya. Pero mayroon pang isa tayong lilinisan, kaya lang eh bukas na siguro. Dahil yung makina natin ay medyo nahihirapan dahil sa kapal ng damo mga kabisay. Ayan oh. At minsan pag itinutulak natin ay medyo lumalaban yung damo kasi sobrang kapal. Ayan oh. At ito, nakatapos tayo ng siyam na butas. Ah, siyam na pagbubutasan pala mga kabisay. Bali siyam na pagbubutasan ito. At dito namin itatanim yung mangga. Yan. So, ang layo nitong mga puno nila mga kabisay ay five meters by five meters.
So kung lumaki man, at least malalayo sila. Pero hindi talaga ito tantong kalayuan mga kabisay dahil five meters lang. Kung lumaki ang mangga ng ano ay magpapang-abot ang kanilang mga sanga. Ayun. Pero sa five meters mga kabisay, ito ay malaking ano na. Dahil kung anong luang niyang nilinis kung yan, malamang papunta sa taas ay gayan din lang ang ilalaki niyan kasi mga ano yung manggang iyan, binading na. So ayan, at mayroon na tayong walong asyam na puno. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So hindi na makita yung apat. Andun, ah, tatlo, andun sa may bandang dulo. So, nakita nyo na rin naman kanina. At bukas na namin yan huhukayan ng para sa pagtanim ng baga mangga. Uh, pagod mga kabisay. Medyo nauutal tayo magsalita. So ayun. At salamat ng marami sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman yung bago pa lang dyan sa channel ko, sana na may subscribe nyo. Pindutin nyo na rin ang notification bell nang palagi kayong updated sa mga bago kong video. At siyempre, magiging updated din kayo sa mga bagong kaganapan dito sa aking uh, mga ginagawa. So ayan mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, laging mag-iingat, laging magdarasal nang patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal at ipalayo sa anumang mga kapahamakan. So mega mega love shout out sa inyong lahat. Wala na akong babanggitin pa. At maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. Yun lang. God bless us mga kabisay. Bye bye.